Hay, nangyari na ba sa inyo yung ano guys, na may ginagawa ka tapos biglang may ginagawa ka sa P C mo or naglalaro ka tapos biglang nag-brown out? No? Hindi, hindi naman matagal yun brown out. Pero ganun kasi nangyari sa akin actually, no? Uh, not more than a minute ago, nag-brown out. Nagre-record ako. Buti na lang intro pa lang yung nare-record ko. Okay? Um, oy, teka lang. But, so anyway, buti na lang intro pa lang yung nare-record ko. Hindi pa masyadong malayo doon sa, hindi pa masyadong matagal yung recording ko, okay? And of course, pag nangyari kasi yon dito sa O B S is pagka yung bigla na lang nag-close or bigla na lang nag-shutdown, ang mangyayari kasi is hindi masisave, no? Kumbaga basically mako-corrupt, no? <laughs> Oh my God. Anyway, so hello guys, welcome back sa aking channel and welcome, ulitin, ulitin ko na naman yung intro. Welcome back dito sa VisionRO, isa na namang episode or isa na namang video dito sa VisionRO. Nakakailan na ako? I think this is my seventeenth episode or part seventeen na to. Tama ba? Double check ko lang. Double check. Double check. VisionRO episode or part episode six, seventeen. Yeah. This is the seventeen kasi I'm recording this, no, Thursday. Kasi may gagawin ulit ako ng weekends. Okay? And hello nga pala sa aking five hundred twelve subscribers. Hello, hello sa inyong lahat, guys. So yeah, uh, may binigay akong shoutout kanina pero hindi nga na-save. Pero ulitin ko ulit, shoutout kay Yuki, no? Okay? So shoutout sa iyo, Yuki, no? Kung gusto niyo magpa-shoutout, guys, comment lang kayo sa comment section. And kung matsyempohan nyo, no, i-message nyo lang ako, P M nyo lang ako dito in-game. And pagka natsyempohan, eh di maganda. Shoutout ko kayo. <laughs> So yeah guys, and bago magsimula yung content na gagawin ko for this, for today's video, gusto ko lamang magbigay ng paalala or notice, or gusto ko lang kayo i-invite na kung kayo man ay naglaro dito sa VisionRO dahil sa akin, or kung hindi nyo pa nagagamit yung referral nyo, um, please gamitin yung referral ko kasi makakatulong siya sa akin na makakuha ng items in that way, eh, more content. Okay, so ito lang yung referral manager, nandito lang siya sa Prontera. Tapos yan, I want to see my inv- someone, yan, click nyo lang yung someone invited me here. Tapos lagyan nyo yung pangalan ko, C J Caveman, then boom. So, so far meron na akong apat, no? one, two, three, four. Ayan, four. one, two, three, tapos four. Okay. So, apat na. So, yeah, kung gusto nyo lang naman tumulong na magkaroon ako ng mabilis ang item dito, pwede nyo gawin nyo. Okay, so anyway, ang daming tao. Ilan yung tao natin? Ilan yung players online? seven hundred twenty-two. Okay. Buying View Me. Nice one. <laughs> Buying View Me. Okay. Anyway, so for today's video, ang gagawin natin is finally, papasok na ako dito sa Monster Arena. Okay? And Mag nawala yung train of thoughts ko. Okay. Papasok ako dito kasi mag-iipon na ako ng points kasi kailangan ko na ng slot enhancement scroll para dito sa Icarus Revolver ko kasi hanggang ngayon eh hindi ko pa nagagawa yan. Okay, hindi ko pa nabubutasan yan. So kailangan natin one hundred pieces na slot enhancement scroll. Hindi yan gold room. Hindi yan. Hindi yan. Okay, dito tayo. Um, visit shop. Magkano isa ulit nun? two hundred fifty ba yun? two hundred fifty. So, wala akong idea kung paano mechanics dyan sa loob. Pero, oops, teka lang. Ibaba ko lang yan. Wait lang, guys. Oopsie. Buksan ko lang yung Discord kasi dito sa Discord is merong guide kung ano yung gagawin mo doon sa Monster Arena. So, before that, change character muna tayo dito sa ating ninja. Okay? Tayo sa ninja. Itong ninja ko nga pala is kahit papano meron ng item. Ayan. Kung makikita nyo, Waterhead Protector, Arctic Wing, plus ten Asura Berserk of Ignoring Double. So, itong mga to, inano ko lang naman sila. Kumbaga, yung sinunod ko lang sila dun sa Discord. Okay. Um, Mob Arena. So, ac- according dito sa guide sa Monster Arena, okay, ang kailangan natin is, nakalagay dito, uh, want to get, no, ito, tips gameplay. Uh, binabasa ko to sa Discord, okay? N P C buffs and food, food buffs to maximize your farming. Carry enough fly wings and Yggdrasil Berry box. Okay, box. Tapos, mob luring or clustering using and using lightning jolt is your bread and butter. Okay, so kailangan natin mag-lure ng mga mobs tapos gamitin natin yung lightning jolt. Target priority, soft mobs. Now, ideally, kill the hard mobs for higher points and teleport away. So, kailangan pala natin ng fly wing. So, ilan yung strength? Strength natin is one hundred. So, yeah, we need fly wing. Ah, nga pala guys, no, meron pala ang isang bagay dito na never kong ginawa sa ilang taon na paglalaro ko ng Ragnarok. Nagre-record ba to? Nagre-record naman. Okay. So, ang never kong ginawa is yung sa my gym. Ito yung gym pass. Never kong ginawa yan. So, let me know kung paano yan. Kasi hindi ko alam kung paano gagawin yan. Kasi pag nung binabasa ko to, nung una ko tong beses nakita, nakalagay dyan, learn skill that will increase your maximum weight capacity by two hundred for each skill level. Sa, sa isip-isip ko, hindi ko naman kailangan ng increased capacity. So, hindi ko siya pinapansin. So, yeah. Okay? So, if you know paano gawin yon, let me know sa comment section down below. So, anyway, lightning jolt is letter A. Okay. That's the lightning jolt. Pak, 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 pak. Okay, so pwede natin siyang spam. Bili muna tayo ng fly wing kasi apparently kailangan natin ng fly wing. Usable. Fly wing. Ito, fly wing. Ilan yung weight? Weight one. Okay. Okay. Tapos Y G G box. Ilan ba?
Nakalagay dito, carry enough fly wings. I don't know kung ilan yung enough, so I'm just gonna buy one thousand. Tapos, ilagay natin yung iba dito. Pak, lagay tayo dito five hundred. Tapos, meron naman tayo nito. Lagay natin sa S. Oh! Okay. <laughs> Bigla, napindot ko bigla yung S, but na lang hindi natin na. Okay. So, kailangan din natin ng Zenny. Kasi merong entrance fee on. Kuha tayo ng isa. Okay, papalit natin ang ating credit. Ang ating credit, ipagpalit natin ang ating credit. Kailangan kong matuto or kailangan kong gamitin ng gamitin yung banking system. Kasi mahirap mag-ipon ng, or mahirap mag-quest nitong credit kasi na- na-expired. Okay? Exchange all my credits, proceed. Okay. So, gamit ko ninja. Wala tayong armor. Lagay tayo dito armor. Kahit anong armor lang. Do we have armor here? Wala. Um, wait. Wala tayong armor. Okay, so kuha muna tayo ng armor. <laughs> Oh my. Nakalagay naman dito sa guide is pwede naman daw yung panic vision or yung visionary armor. Okay. So, visionary armor ito. Supply box. Okay. So, hiraman muna ngayon ng item. Pero gagam gagawan ko ng item to. Kasi meron nang pwede ka naman mag-warp dito. Or merong ano dito, yung Naga, Naga scale armor. So, I think that's fine. Okay. Hanggat wala pa tayong Valkyrie, yun muna. Okay. Yeah. Yung Agav card next time na yon, papasukin ko na muna talaga to kasi nakaka eight minutes na tayo, okay? Masyado nang humahaba. Okay, so I'm, I'm excited kasi hindi ko talaga alam kung ano yung nandito sa loob. So let's see. Information. There are different monsters inside the monster arena. Those monsters will give you arena points that can be used to purchase equipment and miscellaneous items. Also, there are two ways in order to access the monster arena. One-time access or one-day access. One-time access? Okay, so doon muna tayo sa one. The one-time thirty M. When you die on this time access, you need to pay again. The one, <laughs> you will have an access for twenty-four hours. Okay, so we need more than ten M. Okay, so bali, ang gagawin natin is, pagka namatay tayo agad, that will be it. Okay, titignan ko lang naman kung anong kung anong itsura dun sa loob. Okay, so bali, lagay natin yung flywing. So bali D. Okay, letter D ang ating flywing. Credit. Exchange all. Proceed. Okay, nice. We have thirty M. Tara, let's go. Let's go. Let's do this. Okay. Enter Monster Arena. One-time access. Oh, here we go. Oh! Um, Lightning Jolt, di ba? Lightning Jolt daw.
So, ang sabi is magmob daw. Okay, halos wala akong damage. Arena Assassin. You have killed monster one arena point, total of six. <laughs> Oh my god. Okay, so I think I'm doing this wrong. Masakit sa daliri. So, ang sabi naman dito is magmobs daw ako ng magmobs. So, bali, yung one time pala is three hours. Okay, got it. Magmamob tayo, tapos soft monster. Hindi ko alam kung ano yung soft monster. Wala na tayong... Ah, kaya pala kailangan ng Y G G is para sa pots. Ganun ba yan? And also sa buhay din. Ma makukunat. Makukunat ang mga kalaban dito. Oh, ayoko dyan. Bro, may ear ifrit. Oh my God! <laughs> um, I'm sorry, what? <laughs> Ah, shit. Okay, teka lang. Ano tong Agav? Agav. At I I Agav card. Okay. So, ano to? Magic attack plus five percent. That's it? Ginaya ko yung Necromancer. Ignores two percent M D E F enemies. Tapos, Outrageous is Zombie Slaughter. Ayan yung mga item. Ayan yung, ito yung, ito yung nakalagay sa ano, sa Discord. Sa muffler, ano yung nilalagay? A Deviling. Okay. Tapos sa head is Vesper. Wala akong Vesper card. But I... Wait, ganun yun. Ang hirap naman. I mean, papasok ba ako? Ah, I think that's enough. Okay, last one. Last one. Okay, last one. Ay, thirty. Isa <laughs> Yo, chill, chill, chill. Kailangan ko kasi yung credit para sa pagbili ng um, castle drop. Ang hirap naman nun. Akala ko naman, kakayanin ko na. Kasi halos ganito lang din naman yung ano eh. Yung nandun sa guide. Okay, one-time access. Yes. Hindi ko alam kung ano yung... <laughs> Oh my God, may incantation of Morroc. Satan Morroc. So, ayun yung mga boss dito. So, ano yung soft mobs na sinasabi dito? Soft mobs na tong... Um, ano ba to? Sword Guardian, tsaka Bow Guardian, tsaka um, Ice... Ano to? Ice Titan? Okay.
Grabe yung mga... Umi! Cthulhunox! Cthulhunox. Hindi ko alam pa paano pronounce yun eh. So may mga M V P pala dito sa loob na to. Wait, what is this? Arena Blue Flower. What is this? Okay, patay muna natin to. I mean, hindi naman, hindi naman na uh, matagal yung pagpatay. I mean, matagal. Kasi about one to two percent lang kada isang tama yung damage. sixteen, seventeen arena points, bro. I think we're better off buying uh, yung ticket, yung um, slot enhancement scroll. Kasi ang isa lang, ang isa nun is four, forty M ata or thirty M. Basta mga four C or uh, mga four C, thirty or three C. Mga around thirty M to forty M. Ang hirap naman ito, man. Lightning Jolt to, di ba? Oh, Lightning Jolt. Ito, ito daw yung bread and butter. So basically, ito daw yung um, parang effective or ito talaga yung ginagamit dito sa loob ng Monster Arena. Tapos I'm guessing P K enable pa dito sa loob. Patay. Ayun, no. Satan Morroc. May Gopinich. Gopinich? Go, Gopinich ba yan? Paano ka? Tignan mo naman. Oh. Mm, ayoko dyan. <laughs> May Baphomet. Eh, ito na. Kutulanux. Tulanux. Wala na tayong H P. Eh, joke lang. Oops, no. May, may Beelzebub. Nakita ko yun, may Beelzebub. Ganito kahirap mag... <gasps> Pero bakit ang mura, no? Kasi, well, para sa iba siguro mahal yung forty M dito sa Ragnarok. Pero, kayang-kayang i-farm yun ito. Gopinich, tsaka Incantation of Morroc. Kayang-kayang i-farm yun eh. Yung um, forty M na yun. Madali lang i-farm yun. Hindi ko alam, baka talagang uh, sablay lang talaga ako. Hindi mapatay. Wala, mahirap, mahirap. <laughs> Mag-ano muna ako, magpapa-item muna ako ng matindihang iteman muna. Kasi, Mahirap. Nahihirapan ako. Dito tayo sa Mob Arena. Yung tinitignan ko palang guide is Monster Arena na ano lang siya. Um, no, normal lang siya. Pero pag advance, ang advance kasi na Monster Arena is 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 ano ang requirements? Okay, so Mizukage Hat, Arctic Wings, tapos itong Asura, ito nga. Dalawang Necromancer, isang, so bali hybrid, may pagka-hybrid. So kailangan talaga natin ng Deviant Valkyrie, nung Deviling card, no? Ay, ay, Deviling card. Ito yung neutral, di ba? Ay, neutral fifty percent. Ah! So bali hindi. Reduces resistance against other element attack by fifty percent. Increase resistance. So bali, puro normal attack lang ata yung mga monster dun sa loob. Kaya re- record talaga yung Deviling. Nagbebenta ba nito? four one seven four. Meron naman. forty M. Okay. Tapos, Nile Rose. Wala man tayong Nile Rose. Meron lang tayong um, Magic Ring. Pero halos ginawa <laughs> F B H dito sa, oh my God. Anyway, so yeah, guys, that is it for the video muna. Dito ko natatapusin yung video. Unfortunately, hindi ko kayang mag-farm sa loob ng Monster Arena kasi mahirap. Unang-una, mahal ang bayad, thirty M one-time access, that's for three hours. Pagka naman gusto niyo ng twenty-four hours, one hundred fifty M. That's a lot. That's a lot of Zenny. Okay, I don't think na mag-, mag-, magagawa ko yun <laughs> anytime soon. Na, um, next time, bibigyan ko na lang ng update kung kaya ko nang pumatay dyan ng mabilisan. Okay, ganun na lang yung gagawin ko. Pero for the meantime, ayun muna. That is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. Uh, well, yeah, hindi ko kayang, hindi ko pa kayang mag-farm sa Monster Arena. Okay? As usual, guys, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button. And nga pala, showing na ng One Piece mamaya or today. Hindi ko lang alam kung anong oras. Definitely papanoorin ko yun. And then, I think gagawa ako ng mga parang review video. I don't know. Okay? So, like the video kung nagustuhan nyo. Kung hindi nyo naman nagustuhan, dislike. Dislike nyo. Kayo bahala. Okay? And comment kayo sa comment section down below. Let me know, guys, kung ano bang ginagawa kong mali <laughs> dito sa Monster Arena. Kasi clearly, m-, marami akong ginagawang mali. No? Kaya hindi ako makapag-farm ng maayos. Okay? Siguro, siguro kulang hindi ako gumagamit ng mga food buffs. I don't know. Okay? And also subscribe kay this channel, guys, kung nagugustuhan yung mga ginagawa kong content dito, which is Ragnarok pa lang naman. Pero in the future, definitely maglalaro pa ako ng iba't ibang klase ng games pa. Okay? So once again, guys, my name is C J and I will see you all in my next video.